What's up mga kabakaw? Meron na naman tayong game dito sa L D S Court. Okay, ito yung game rules kabsat, no? Ayan, as you see. Okay, ito ay friendly, friendly game lang. At magsisimula na dito ang first half sa, pamag-, sa pagitan ng Team L D S members at saka Team Outsiders. Ayan. Okay, mga members ng, uh, simbahan ng L D S at saka yung mga hindi members na naglalaban dito.
One minute.
Okay, nakikita natin dito na nagsimula na yung laro, kabsat. Yan si Eugene Ascanio. Binigay ang bola kay Bigo. Ni Bigo, ibinigay kay Ino, tinira, malakas. Okay, bola ng Team Outsiders. Ayan, na-steal ni Enoch. Ayan, oh. Oh, wala pa rin. Minamalas si Enoch, ha. Paano kasi? Ayan, oh, naka-slack. <laughs> Ito. Oh, mukhang andulas ng bola, oh. Oh, tinira ulit ng kalabang team. Oh, wala pa rin. Okay, si Jarel naman ngayon. Ibinigay kay Eugene, point guard. Okay, binigay kay Enoch, binigay sa akin, kaya lang, ayun, tinira ko, wala, wala pa rin. Pinas break ni Dave, ayan, nawala ang bola. Tapon ang sabaw. <laughs> Okay, Eugene Ascanio again. <clears throat> Oh, nice. Tila ni Dave. Diretso to the rim. Wala. Walang makakonect, guys. Nakikita natin na minamalas ang magkabilang team ngayon, no? Still, Enoch, ah, hindi makatakbo. Paano kasi naka-slack? <laughs> Okay, reset again. Okay, Team Outsiders. Binigay. Wala pa rin. Ito, pinasa din sa gitna. Oh, ay, nako, wala pa rin. O, Ascanio. Itinira, wala pa rin. Eto, si John Patrick tumira ng tres. Oh, patay ang butike. <laughs> Grabe guys, walang makakashoot ha. Ano bang nangyari? Hmm? Enoch again, malakas na naman. Fast break na naman. E J, wala rin. Eto, John Patrick again, sinubukan mag-tres. Beng, wala pa rin. Yun lang, nakashoot na sila. Ewan ko anong pangalan ng batang yun. Okay, one zero ng score kabsat. Eugene, bigay kay Bigo. Binigay kay Jarel. Oh. Binalik kay Eugene. Tinira. Beng, wala. Ayun. Ay, nako, nag-agawan kami ng, ayun, hindi ko alam pangalan. A J, beng. Ayun, two zero na guys. Ayun, no. Kumukunik si A J ngayon, ah. Grabe, ah. two zero na guys. Mga kabakaw. Jarel, binigay kay Enoch. Wala. Ay, nako. Ah, wala. Hmm, naistila na ni Jomar. Jomar, drive. Oo, wala. Napawala dyan.
Okay, reset the ball. Eh, tinira naman. Bang! Patay naman ang butiki doon. Kailangan offensive rebound nila. Oh. Point guard. Bigay kay John Patrick. Tumira ng tres. Wala. Offensive rebound yan, ha. Oh. Hop. Binigay sa gitna. Dave, sumalaksak. Ayun, na traveling. Bang! <laughs> Lakas yung depensa ko dun, ha. <laughs> Okay.
Four minutes.
Traveling yun, guys.
Ah, five minutes.
Okay, two zero. Wala pa rin, ha. Hindi pa rin kami nakaka-score. Naka-score dito. Wala pa rin.
Three points.
Pero yung Team Outsiders, naka two points na sila. Eto na. Oh. Eto, bana banata ko kung nandiyan, nag-drive, eh. Oh, wala eh. Ino sa gilid. Sa wakas, you know. Nice pass yan, oh. Assist by Jarrell to Ino. Bang! Okay, two one na. Sa wakas, naka-score na rin kami, mga Team L D S. Okay, reset the ball. Point guard. Hindi ko alam pangalan ng batang to. Ayun, oh, steal by Ino again. Ah, wala. Nako, hindi ang bola. Oo, oo, oo. Hindi, bang. Wala pa rin. Hindi makashoot dito ang batang to. <laughs> At yun, na-stealan to. Ito guys, ha, i-score din naman ako dyan. Bang! Nice layup. I-steal. Okay, habol ka kung kaya mo. Sige, ayun, oh. Nakakinta yan, guys. Oh, wala, oh. Nakakinta yan. Hmm, John Patrick, babawi ata yan. Okay, stop shot. Bang! Pumasok na eh. Yun, oh. Grabe. Oh, three two na guys. three two ng score, mga kabakaw. Vigo to Jarrell. Jarrell to Vigo. Bang! Nice one, Vigo. Nice assist, Jarrell. Yun, oh. Easy yan, oh.
Two points.
Bang! Nice one, Bigs. Okay, tabla ang score. three all. Ito na naman. Umatake naman yung point guard niya. Ay, mukhang nawala. Kuha ni Eugene, steal. Ibinigay sa akin. Bang! Na-stealan ako doon. Ah, grabe. Binigay ko pa kasi. Diretso ko na lang sana. Yung tuloy. Na-steal. Tinira niya. Wala. Okay. Jarrell again. Sige, diretso mo na yan. Bang! Nice shot. Grabe, lamang na kami dito ng isa. four three. Grabe si Jarrell doon, oh. Easy. Okay, four three ang score, kabsat.
Ito naman. Binigay sa gilid. E J tumira. Oh, napalakas niya. Ayun oh. Oh, John Patrick again. Tumira ng tres. Bang! Nothing but net. Grabe. Shooter yung batang to guys. Mga baka oh.
Three!
Grabe. Diretsong diretso. Swak na swak. Bigo ibinigay. Naku, na-steal ng point guard nila. Naku. Hmm, nawala yung bola. <laughs> Turnover. Okay, Bigo. Hmm, naku. Tinapon ang sabaw. <laughs> Okay. Hmm, John Patrick to point guard. Tinira naman. Ah, wala. Di nakakonect yung point guard nila. Rebound by Bigo. Jarel. Nagda-drive. Kumross over. Dumiretso. Bang. Wala. Mukhang napalakas ah. Ay, hindi pala. Oh, nako. Buti na lang ang offensive rebound niya. Okay, binigay naman sa akin yan. Ay, score naman yan. Bang! Easy yan, guys. Mga kabakaw, buwakaw yan eh. Kaya kapag nakuha yung bola, diretso na. Bang! <laughs> Okay. Nakatubos na rin ko dyan ah. Okay, five four na. Naku, bumawi agad. five all. You know, bumawi agad si ano, John Patrick. Siya din yung ano dyan ah. Yung scorer nila ngayon. Si John Patrick. Oh. Enoch again, oh. Enoch, tumira. Ay, nako, alanganing shot.
Still!
Ito na naman, point guard. Ay, na-steal na naman ni Eugene.
Still!
Naka two steal na dyan ah, sa point guard nila. Point guard to point guard. Two steal na dyan si Eugene ah. Nice one ah. Gerald, bang.
Hey!
Ay, nako, mahina. Sayang yun. John Patrick again.
<laughs>
Ay, muntik na walang bola. Bigay na lang kay A J. Ay, nako, ano ba yan? Ay, na-recover niya. Oh, kala ko nawala yung bola kanina. Oh, Dave, sumalaksak. Wala. Ay, tapal ata. Hmm, nako. Mm-hmm. Hmm, tapal na naman. <laughs> Offensive rebound pa rin nila. Ay, John Patrick again. Grabe, kumakamado yung batang to ah. You know? Grabe to. Nakarami na. Parang score lahat yan eh. Oh, lamang na naman sila kabsat. Okay, Bigo. Nagdadala ng bola. Ano kayang gagawin niya? Ay, sumalaksak oh. Uy, binasa pala. Kaya lang. Pinasa sa ulo ni Enoch. <laughs> And eh, parang ano, may nakatapik na kalaban. Okay, reset. Reset. Oh, siya ulit. Oh, binigay ulit kay Enoch. Easy basket na yan. Grabe, oh. Ang galing niya, oh. Ang lalim yun, oh. Nice one, oh. Tabla ulit ang score, kabsat. Okay. Jomar. Bigay sa point guard. Eto.
Tinira naman, parang bakod ng point guard nila, di na nakakunot, tira ng tira. Okay lang yan. Ay, naagawan pa si Jarel. Sayang yun, ang bagal niya kasi. <laughs> Yun tuloy, na-score na naman ni John Patrick. Oh, nag-flex pa ata ito. <laughs> Grabe, ram-, lamang na naman sila, Kabsat. Eugene. Ay, naku, na-steal na naman. Eto, oh. Yan ang point guard nila. Ayan, dumiretso. Oh, nice one. Nice volley, Kabsat. Oh, nice. Oo, pinanis si Bigo doon ah. Nako, naka-score na. Oy. Okay, eight six na, Kabsat. Oy, steal na naman yan. Nako, ilang turnover na yan. John Patrick, yan. Wala na ngayon. Eugene. Eugene. Oh. Uy, nak, Jarel. Ay, binigay mo sa akin yan. Tira naman. Sabi ko nga sa inyo, eh, pag nasa pa sa akin yung bola, huwag mong ipasa, tira mo na lang. Sigurang pasok naman yan. Nako. Paminsan-minsan nakakashoot din, di ba? Ayan o, oh, eight seven yung score. Lamang pa rin ng team outsider ng isa. Kabsat. Okay. Oh, binigay kay E J sa gilid. Tumira. Ay, nako. Hindi pumasok. John Patrick again. Ay, nako. Minamalas na ngayon si John Patrick ah. Ay, Jarel again. Ay, nako. Binigay sa akin. Kaya lang. Binigay ko ulit sa kanya. Yan, alangin ako dun eh. Kaya binigay ko eh. Ay, nako. Wala. Oh, ano yun? Hmm. Ay, nako. Pinasubsubak saan? <laughs> Na-foul. Nag-agawan kasi kami eh. Parang nadugsol ko. <laughs> Buti lang hindi siya nasaktan masyado. Oh, hindi daw siya nasaktan, sabi niya. Pero mukhang nabali yung isang ngipin. <laughs> Natanggal ata yung ngipin niya eh. Ayun no, nagdura pa. <laughs> Okay, oy, nice pass behind the back. Babawi ako, na na. Ay, kaya lang, kinapkala na tanjaran na. Bang! Wala pa rin. Bigo. Ito, ibinigay kay Eugene. Eh, easy basket na yan kay Eugene. Yung first basket ni Eugene yan. Okay, tabla na naman yung score, kabsat. Hmm. Oh, fast break. Naku, nakuha ni Enoch. Oh, Enoch. Sa akin naman yan. Ay, naku, apeke yung shoot ko dyan ah. Ay, naku, pinasa ko na lang sana. Buha ko kasi masyado. <laughs> Ayan, no, agawan ko pa kasi si Eugene. Eh, siya na nagtira. Ayan, no. Tinira ni Eugene yan. Oh, pasok yan. Ay, naku, pasok. Alanganing tira pero pasok. <laughs> Ayan, no. Lamang na naman kami ng isa, nine eight. Eto na. Ino, binigay kay Eugene. Binigay sa akin. Pinasa ko pa kasi. Sabi ko na kasi, pag napasa akin yung bola, shoot na, para ano.
Yun tuloy, nagpasa-pasa pa kasi ako eh. Yun, Jarrell, ay naku, wala. Enoch, nice. Change court na yun, kabsat. Okay mga kabakaw, so abangan na lang yung second half ng larong ito. Okay, so tingnan natin, no, yung mga bali ni Enoch dito. Grabe oh, nice one, incredible shot. Mukhang babawi sa second half kabsat kasi sa first half minamalas siya. Grabe yung mga behind the back pass niya, oh, grabe. Nako, nice pass yun kakabsat. At eto pa oh, tingnan natin oh, yung mga assist niyang no look pass oh. Oh, nice one. Okay, abangan na lang yan mga kabaw.